Maraming disinformation, no? Uh, but uh, wala, ano bang pakinabang para sa Pilipino at para sa rehiyon yung mga military exercises na yan?
Mm.
Anong pakinabang?
Mm.
May mabubunga bang uh, makakain? Uh, mabubunga bang mga economic projects yan? Wala po. Para lang po sa American interest yan na mag-build uh, up ng tension, uh, mag-create ng uh, block uh, psychology and political psychology, at magbenta ng mga armas nila. At kung magkaroon ng pagkakataon, eh, kanil siya'y gagawa ng mga gera para din po sa kanilang military industrial complex. Pero para sa atin talaga walang pakinabang.
Oo.
Pero bakit pinipilit yan na payagan ng B B M government?
At
Kasi ang ASEAN po ay may tinataguyod na neutrality, ano, Zone of Peace and Neutrality, Z O P F A M, yung tawag po, yan ay kasunduan ng ASEAN.
Mm.
Meron din pong Southeast Asian Nuclear Free uh, Treaty, ano, na bawal ang nuclear weapons dito. Kaya generally, uh, iniiwasan ang pagbabase po ng U S military dito sa mga bansa ng ASEAN in general. Kasi nga, uh, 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 yung mga base militar ay may uh, no interference uh, policy, no? Na hindi pwedeng malaman, masabi o malaman kung anong nilalaman ng mga base militar. Eh, ang Pilipinas ay tumanggap ng siyam na na officially, pero maraming karagdagang mga maliliit na base militar dito sa Pilipinas. So the Philippines is already in violation of these uh, agreements ng ASEAN. Pero ang ASEAN medyo talagang diplomatic and very polite at uh, wala pong imik, pero kumukulo po talaga sila sa mga nangyayari po dito sa bansa po natin dahil sa lantarang uh, pakikipag-alyansa uh, konsyama sa Estados Unidos sa pag-build uh, up po ng tension dito sa ASEAN region, sa South China Sea.
Mm.
Uh, so
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Pamilya ng negosyanteng Chinese na biktima ng hulidap ng walong pulis, ikwinento ang kanilang dinanas. Umabot pa umano sa eighty-five million pesos ang nasamsam ng mga pulis. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Kim, humarap na sa media ang dalawang kapatid ng Chinese national na umano'y biktima ng iligal na pagsisilbi ng warrant of arrest ng walong pulis mula sa District Special Unit ng Eastern Police District sa isang subdivision sa Las Piñas City upang isalaysay ang pangyayari. Ayon sa magkapatid na saksi sa pangyayari, dakong alauna hanggang alas dos ng hapon, Abril dos nang dumating ang walong pulis sa kanilang bahay na nakasuot ng civilian clothes at nagsilbi ng warrant of arrest sa kanilang kapatid sa kaso ng illegal possession of firearms. Umalma ang magkakapatid dahil ibang pangalan ang nakalagay sa isinisilbing warrant of arrest, subalit hindi sila pinakinggan ng mga pulis. Pinutol ng mga pulis ang lahat ng C C T V camera sa loob ng bahay bago umano iniakyat sa ikalawang palapag ng bahay ang biktima at inutusang buksan ang kanilang safety vault. Agad nilimas ng mga pulis ang mga alahas at mahalagang gamit sa kanang ng kanyang kapatid, kabilang ang apat na mamahaling relo, gold bar na may bigat na six hundred grams at iba pang, at iba pa na isinilid sa dala nilang luggage bag. Kinuha din ng mga pulis ang kanilang pera na aabot sa twelve million pesos at kaya sa kabuuan ay umaabot sa eighty-five million ang nakuha sa kanilang bahay. Matapos ito ay dinala ng mga pulis ang kanilang kapatid sa kanilang himpilan para i-detain. Kinabukasan lamang dinala ng mga pulis ang biktima sa Las Piñas City Police Station na ikinagulat ng mga pulis doon dahil wala namang naging koordinasyon ang E P D D S O U sa kanila. Pinakawalan din ng Las Piñas Police ang biktima dahil sa wala namang kasong isinampa laban dito. Ang pamilya ng biktima ay apat na taon nang namamalagi sa bansa at may mga negosyo itong restaurant. Sa ngayon ay nangangamba sila sa kanilang buhay dahil sa pangyayari pero desidido silang sampahan ng kaso ang walong pulis na sangkot sa nasabing hulidap. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, reklamong grave threats isinampa na ng singer na si Jojo Mendrez laban kay Mark Herras. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Nagsampa na ng kasong grave threat ang singer na si Jojo Mendrez laban sa aktor at dancer na si Mark Herras sa Quezon City Prosecutor's Office ngayong araw ng Biyernes, Abril four. Ito ay dahil sa umano'y pagbabanta ni Herras kay Mendrez na susunugin umano ang bahay nito kapag siya'y initsipwera. Unang nagpa-blatter si Mendrez laban kay Herras itong Abril one sa Kamuning Police Station ten. Kasama ni Mendrez sa pagsampa ng kaso ang abogado nito na si Attorney Chiqui Advincula at ang manager nito na si David Bowie Bawasan. Ayon kay Attorney Advincula, may karagdagang reklamo pa silang isasampa sa susunod na linggo dahil marami pa silang natuklasan laban kay Herras. Ayon kay Mendrez, bugbog sarado na siya sa social media kahit na siya naman umano ang biktima. Umaasa si Mendrez na mabibigyan siya ng hustisya at malaman ng publiko ang katotohanan sa korte. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumayin yung mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.